Okay, so ganito kung paano mag-welding ng makapal to manipis. Tuturuan ko kayo. Kung sakaling may we-weldingin kayo sa bahay, hindi na kayo mahirapan. Okay, so may technique to mga lods. Kasi pag hindi nyo alam yung technique, butas na tong manipis, hindi pa kumakapit. So ang technique, ganito. So, tuturuan ko kayo. Magsuot muna ako ng welding mask. Yan. Tapos, yan. So ang technique para ma-welding siya, una isindi muna to, itong welding rod. Titignan yung bukada niya. Ayan. Makikita nyo yung may tapyas. Ayan. Ayan. Iharap natin dito sa bakal, makapal. So ang technique, dito tayo magpunterya sa bakal. Bali yung lusaw lang yung mapupunta dito sa plansa. Okay? So pag nasindi na dito, hawiin pa ganyan. Hawi, mabilisan lang mga lods. Tapos balik. Sindi, hawi, balik. Okay? So ganito. Pag nasindi na, hawi, ayan. Kumapit na. Diba? Kasi pag pinag, pag ipagitna yan dito, butas agad tong ano, plansa. So dito tayo magpunterya sa makapal. So ganito. Dito tayo sa bakal. Yan. So linisin ko. Yan. Kumapit mga lods. Diba?
Pag ipagitna natin, so subukan natin ha, baka maniwala kayo. Pag ipagitna natin tong welding rod dito, isabay natin tong plansa, butas agad to kasi manipis lang. Okay? So try natin ha. Pagitna ko ha. Ayan, butas. Nabungi siya. Nabungi. So para hindi mabungi, dito tayo magsimula sa bakal. Ah, dito. Bakal, tapos hawi. Oh. Oh. Okay. Ganon din ang pag full weld. Dito magpunteriya sa makapal. Bali, lusaw lang yung mapupunta dito sa plansa. Okay. So, ganun lang paano mag uh, welding ng manipis to makapal.